Niyanig ng malakas na magnitude five na lindol ang Calaca, Batangas ngayong Biyernes, October thirteen. Ayon sa PHIVOLCS, tectonic ang dahilan ng pagyanig kaninang alas otso bente kwatro ng umaga. Naitala ang intensity five sa Batangas City at Lemery, Batangas, habang intensity four naman sa Muntinlupa City at Santa Teresita, Batangas. Naramdaman ang intensity three sa Tagaytay City, Cavite, Talisay, San Jose, Lipa, Padre Garcia at Laurel sa Batangas, habang naitala ang intensity two sa General Trias, Cavite, Pateros, Quezon City, Valenzuela City, Pasay City sa Metro Manila, Obando at Meycauayan sa Bulacan at Santa Cruz at San Pablo naman sa Laguna. Naitala ang intensity one sa Pasig City at Caloocan City. Sabi ng PHIVOLCS, asahan ang mga aftershock at pinsala dahil sa malakas na lindol. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.